Ko is this. Kung halimbawa, totoo talaga na may blanco. Kasi nga, di ba, ang una kong sabi sa inyo, ang una kong tingin dyan, blanco talaga yan kasi kasunduan nga. Alam mo, ganyan talaga yan. Bidding ba? Bidding. Oh, wag mo nang tanggalin ang AKAP, wag mo nang tanggalin ito, ikaw nang bahala magkano gusto mo. Simple as that. O sige na, wag mo nang anuhin, o ikaw ito na, o, dito ka lang pwedeng magpuno ng budget mo. Hmm, saan nila ilagay? D P W H, N A, ano pa yun, mga whatever. Pero ba, assuming ha, assuming ha, na alam talaga nila ha, and then dinadrop lang nila, no, to the House of Representative. <laughs> Kawawa talaga si Tambaloslos, no? Well, yan, di ba sa triad na yan, sino ang, ang uh, smallest, ano yan, weakest link? Na-remember mo yung, ano, may weakest link? Sa tatlong triad na yan, ang weakest link po ay si Tambaloslos. Alam nyo bakit? Kasi si Tambaloslos po ay hindi halal ng tao, although hindi din halal si First Lady, pero kasi First Lady is First Lady. Si, sa weakest link po nila, si Tambaloslos yan. So hindi talaga pwede na unang ma, ma, ma-drop ang presidente. Kahit siya talaga ang totoong weakest link. Pero kasi ang power ni presidente kasi yung pirma niya. So ngayon, kung itatanggalin nila si, si Tambaloslos, ang tanong ko lang is this, anong gagawin mo, Tambaloslos? Uh, okay ka lang ba na ikaw pa rin ang, uh, ang tawag niyan, fall guy? Kasi po kami mga tao, hindi po kami maniniwala kung ang i-fall guy nyo, yung executive secretary ninyo, <laughs> yung um, working technical group, whatever, uh, yung director, hindi po kami naniniwala dyan. Sa tatlo lang po ang, o ano, si, si Zaldy Co na, <laughs> si Zaldy Co na naman ang inyong, ano, patay na si Zaldy Co, di ba? <laughs> Pinatay na ninyo si Zaldy Co. So papatayin niyo, double dead na. <laughs> Hindi na uubra sa mga tao yan. Ang mga tao po ngayon may utak na ng konti. <laughs> May utak na po kami ng konti. So, nung nag, nag um, rally ang N S, N F C and I N C, nung nag-rally sila, so, pinatay ninyo si Zaldy Co. Ngayon, hindi nyo na pwedeng gamitin uli si Zaldy Co. So, sino ang ilaglag nyo? Hmm? Kasi alam ko ngayon, nagsi, nagsibilisan talaga kayo, nag, nagsipaspasan kayo na, na mag, mangawkaw. Kasi alam nyo naman talaga na hanggang ngayon na lang yang bubuin ninyo. So ano ang pwede nyo makawat? Ano yung pwede ninyong manakaw sa bayan? Now ngayon, uh, Kung si Tambaluslos ang uh, i-drop, di ba remember Martin Romualdez, Tambaluslos, Lechon Buaya? Di ba na-remember mo nung nag-usap kayo ni V P Sara, yung nangampanya pa kayo? Di ba sabi mo kay V P Sara, itong dalawang ito, uh, uh, hindi man lang magbigay ng pera, inubos ang pera, di ba? Ano, anong sabi ni, ni, ni V P Sara? Martin, huwag kang mag-alala, kunin mo na yung sa akin. Di ba? Kung may magbigay sa akin, sa'yo na yan, i-ano mo. I, di ba? So, na-remember mo na yan, ha, Tambaluslos? So, ibig ba sabihin, Tambaluslos, hindi ka mag-fight back? <laughs> Dapat mag-fight back ka, sir. Kasi, sir, ginagago ka na nila nung kampanya pa. Ibig ba sabihin, ngayon na siya ang presidente at ang asawa niya ay nandyan, uh, mas malaki pa sa presidente, ikaw pa rin ang dihado? Yan lang naman ay tanong, no? Kasi po, ngayon, ikaw po ay nilalaglag na nila. Sabi ni Bersamin, makinig ka. Okay? Makinig ka.
Kinalaman ang palasyo sa BICAM.
Blankong item sa twenty twenty-five national budget. Narito ang agenda report ni Pierre Pastor.
Walang kinalaman ang palasyo sa BICAM report dahil hindi naman ito ang pinirmahan ni Pangulong Marcos kundi ang mismong G A A.
Hindi kami ang uh, mananagot dyan kung meron mang pagkukulang sa bagay na yan dahil BICAM report yan eh. Wala kaming kinalaman sa BICAM report. Ang may kinalaman lang kami yung finished product na pinapirmahan sa presidente. Hindi yung blank check.
Yan ang pahayag ni Executive Secretary Lucas
Okay? Oh, oh, Pontius Pilate. Tama ka talaga dyan. Aw, aw, aw. <laughs> Sabi ni aw, aw, Pontius Pilate. <laughs> Ah, alam mo, inisip ko ba, kung may ano man dyan, hindi kami ang mananagot. Ah, tingnan mo ha, ang tabi, hindi kami ang mananagot dyan. Ibig sabihin, kinumpirma ni Bersamin na dapat may mananagot. As a lawyer, as a judge, as an ex, uh, whatever in the Supreme Court, Bersamin said, kung may ano, pagkukulang man, hindi kami ang mananagot dyan. So, ibig sabihin, balik nga, Bersamin.
Finished product na pina... Yan eh. Wala.
Ang pinirmahan ni Pangulong Marcos kundi ang mismong G A A.
Hindi kami ang uh, mananagot dyan kung meron mang pagkukulang sa bagay na yan dahil
Okay, so hindi kami ang mananagot dyan kung may kulang man.
So, ibig sabihin, may mananagot. Alam nyo na dapat may mananagot kasi meron talagang pagkukulang. Kaya ikaw, Chiz Escudero, shut your mouth na, sir. Lumusot ka pa. Sabi ni Chiz Escudero, ang sabi ni Chiz Escudero, tinanong si Chiz Escudero, bakit kayo pumirma? Ang sagot niya, eh, wala pa namang nakahain na batas. <laughs> Teka, natatawa lang ako kay Chiz Escudero ba? Ang tanong is, para bang ganito ba? Uh, gutom ako. And then ang sagot mo, uy, may volleyball doon. <laughs> Gusto mo mag-watch? Uy, gutom ako. Ay, may ano doon? May, um, ang tawag yan, may basketball doon. Gusto mong mag-watch ng basketball? <laughs> Ang layo ng answer mo. Pareho yan sa mga babae. Mahal kita. <laughs> Ang sabi ng babae, huy, punta tayo doon. Ang ganda doon, oh. <laughs> Lalo na pag ang babae ayaw sa'yo. Hoy, mga lalaki, ang babae po, pag ayaw sa'yo, hindi direkta magsalita yan. Uh, parang ano pa yan, pabuang-buang ba? <laughs> Ganyan. Ganyan na ganyan ngayon ang administrasyon. <laughs> Sabi ng, sabi ng uh, lalaki na nag, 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 ano, nanliligaw, ha? Nanliligaw. Mahal talaga kita. Hindi ako makatulog pag hindi kita naisip. Oh. Anong sagot ng babae? Huy, alam mo bukas may disco doon. Punta tayo. <laughs> Or ang babae naman mahilig kumain eh. <laughs> Mahilig talaga kumain ang babae. Huy, punta tayo naman ng barbecue. Gutom ako. <laughs> Huy, mga lalaki, pag ginaganyan na kayo ng babae, uh, signal na po yan. <laughs> Signal na po yan. Huwag nyo nang ano. Ano po pa, kipot-kipot. Ang mga babae ngayon, pag gusto ka, gusto ka. Diretsahan, babae naman. Kung gusto mo naman talaga ang tao, sabihin mo. Alam mo, gusto kita. Kaya lang, parang hindi ko pa, ako, hindi ako komportable na sagutin kita right now kasi hindi pa kita kilala. Pwede ba na, uh, ano muna tayo, chill lang tayo. Alam ko na nagustuhan mo ako, pero uh, pwede ba na bigyan mo ako ng time? Kasi gusto ko lang talaga makita ba. And then I need you to be fair. Ipakita mo kung ano ka. Huwag kang magpa-plastic-plastic. Da, alam mo, hindi, diretsahan na magsalita. Eh, hindi na uso talaga yung magpatumpik-tumpik pa. Boom siya kala. <laughs> O tingnan mo si Bersamin ha. Hindi na nagpatumpik-tumpik si Bersamin. <laughs> Tingnan mo ang sabi ni Bersamin ha. Kung may pananagutan man, hindi kami ang, ang uh, may kasalanan dyan.
Ang pinirmahan ni Pangulong Marcos, kundi ang mismong G A A.
Hindi kami ang uh, mananagot dyan kung meron mang pagkukulang sa bagay na yan dahil BICAM report yan eh.
Oh. Pananagutan. Oh. Oh.
Wala kaming kinalaman sa BICAM report. Ang may kinalaman lang kami yung finished product na pinapirmahan sa presidente.
Hindi yung blank check.
Yan ang pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin kasunod ng plano ng ilang sektor na iakyat sa Supreme Court ang umano'y maanomalyang blank items sa report. Sinigundahan ni D B M Secretary Amenah
Um, we have uh,
Tingnan mo.
Pangandaman ang posisyon ni Bersamin.
Tingnan mo siya magsalita.
yung sa, sinasabi po nila na uh, blanco, sila lang sila din lang din po ang makakapagpuno nung blanco. Di po kasi nakakarating sa Office of the President ang ratified, yung nira-ratify nila sa floor. Kasi iba po ang format nung nira-ratify. Ito, ina-abandon niya
Ayun.
Nilinaw din ni Pangandaman na may tamang proseso para makakuha ulit ng pondo para sa ilang proyekto.
na, hindi na siya priority. Yun po, ang pwede po tayo mag-amend. So,
Tatlong mechanism ang susundan kung paano pwedeng mapre-
Okay? So, oh, yan ang sagot nila. Hindi kami ang magpupuno. Sila lang din yun. Sila-sila lang din yun. <laughs> Oh, ano? So, hugas kamay. So, ano? Sino ngayon ang nananalo? Si Liza Tanas. Kasi kung tama si Mama Maharlika, na si Liza Tanas talaga ang utak dyan, which I know si Liza Tanas talaga, kasi nga naman walang utak ang asawa niya. Ang asawa niya sa triad, taga-pirma lang. Ang utak dyan si Liza. So, ang magkakatunggali talaga ng pagnanakaw is ang Liza Tanas at ang Tambaloslos. At ang, ang Marcos Junior ay taga-pirma. Diba? So, ibig sabihin, sa weakest, ang weakest link ng Triad Mafia na yan ay si Tambaloslos. Kung magkalaglagan man ang Triad Mafia na yan, ang pwede lang nila talagang ilaglag ay si Martin Romualdez. Bakit? Of course. Hindi, hindi po kasama sa pamilya si, si Tambaloslos. Alam po ninyo na ang mag-asawa ay stick yan, hindi dahil nagmamahalan ang mga kumag na yan. Stick yan dahil sa ari-arian. Kaya hindi mo talaga ma, ma, ma ano na ang Liza Tanas, ang kanyang iniisip ay ang sarili niya, ang anak niya. Wala nga siyang sarili sa, pa, uh, sa asawa niya, di ba no? So, ngayon, Tambaloslos, ang tanong ngayon, ikaw na yata ngayon ang pinuntirya ng administrasyon. Ang nakakatawa, eh, sana solido kayo dyan sa house. Hindi na kayo solid, sir. Kasi hindi ka na nagbayad ng bayarin mo. <laughs> Dinadrop ka na din ng Makabayan Bloc. Itong si Manuel.